This is literally shining in my bedroom window. Am I the only one that see this? Yo, am I the only one that see this? I just finished praying and I look out my window and this is what I see. I've never seen it like this before. This is nutty. Y'all, look at that. This is crazy. Do y'all see what I see?
Lumabas ang isang kumikinang na bituin na hugis krus kamakailan lang. May isang babae na nagulat sa kanyang nakita alas 3 ng madaling araw doon sa kanyang bintana. Namangha siya sa nakita niya dahil hindi pangkaraniwang bituin ang nakita niya. Kung makikita natin sa video, ang kumikinang na ilaw na ito ay kulay dilaw. At ito ay pahaba, kaya ito ay nag-itsurang parang krus. Ngayon may ilang mga nagsasabi na yung ilaw na yon na kumikinang, yun daw yung tinatawag na Star of Jacob. So saan nga ba natin mababasa yung Star of Jacob sa Bible? Basahin natin yung Numbers chapter 24 verse 17. Meron akong nakikita ngunit hindi pa ngayon magaganap. Nakikita ko ngayon ang mangyayari sa hinaharap. Mula sa lahi ni Jacob ay lilitaw ang isang bituin. Sa lahi ni Israel ay may maghahari rin. Mga pinuno ni Moab ang kanyang lilipulin. Lahat ng mga anak ni Seth ay kanyang pababagsakin. Yung Star of Jacob na tinutukoy dito, ito po ay pumapatungkol sa tagapagligtas ng Israel na darating pagdating ng panahon. So yung bituin na yon, sumisimbolo yon sa Mesayang darating. Ang bituin na yon ay nagrerepresenta sa darating na hari na magmumula sa lahi ni Jacob. Para sa mga Hudyo, ang paniniwala nila dito, yung Star of Jacob ay sumisimbolo sa Mesaya na darating para sa kanila. Pero yung Mesaya na yon, hindi po yon yung ating Panginoong Kristo. Meron po silang ibang ine-expect na Mesaya o tagapagligtas ng kanilang bayan. Para naman po sa mga Kristiyano, yung Star of Jacob, yan po ay pumapatungkol sa prophecy patungkol sa ating Panginoong Kristo. Kinokonekta po ng maraming Kristiyano yung Star of Jacob doon po sa Star of Bethlehem na lumabas nung yung ating Panginoong Kristo pinanganak, 2,000 taon na ang nakalipas. Yung Star of Jacob, yan po ay nagbigay ng senyales noon na yung ating Panginoong Kristo, pinanganak na siya sa ating mundo at bumaba na siya sa lupa sa unang pagkakataon. Basahin natin yung Matthew chapter 2 verse 2. Nagtanong-tanong sila, nasaan ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Ngayon yung Star of Jacob, nakita natin, lumabas yan nung unang dumating yung ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo. Ngayon, dahil sinasabi nga nagpakita ulit yung Star of Jacob sa panahon natin ngayon, sinasabi na sa pangalawang pagkakataon, babalik muli yung ating Panginoong Kristo. So lumalabas lang daw yung Star of Jacob na yan kapag dumarating yung ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo. Tulad na lamang nung una, 2,000 years ago, nagpakita yan nung pinanganak yung ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo. At ngayon, nagpakita raw siya ulit, yan naman ay sa pangalawang pagkakataon niya bilang hari. Ang paniniwala po nila, yung nagpapakita ngayon ng Star of Jacob, parehong-pareho po yung star na yan na nagpakita nung kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. Kaya yung Star of Jacob na sinasabi na lumalabas ngayon, pagpaparamdam daw yan na yung ating Panginoong Kristo babalik na sa pangalawang pagkakataon.
Kaya nung nakita ng mga tao sa internet na merong parang lumabas na Star of Jacob, yan po ay nagbigay ng pag-asa sa kanila na babalik na yung ating Panginoong Kristo at ito ay napakalapit na. Kasi nga lumabas ulit yung Star of Jacob na nagpakita na 2,000 years ago sa kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. May ilang mga nagsasabi na yung ilaw na yon na nagniningning na parang krus, yan daw mismo yung liwanag ng ating Panginoong Kristo. Dahil nabanggit sa Book of Revelation na yung ating Panginoong Kristo, siya yung nagniningning na bituin. Basahin natin yung Revelation chapter 22 verse 16. Akong si Jesus ang nagsugo sa aking anghel upang ang mga bagay na ito ay ipahayag sa inyo na nasa mga iglesia. Ako ang ugat at supling ni David. Ako ang nagniningning na bituin sa umaga. So dahil nga po lumabas ng 3 a.m. itong parang Star of Jacob na sinasabi nila na ito rin daw yung ating Panginoong Kristo na nagniningning na bituin sa umaga. Bukod po sa mga bagay na yan na inuugnay sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, sinasabi rin na yung nagniningning na bituin na yan sa kalangitan, katuparan na rin yan ng mga propesiya na sinasabi nangyayari na sa panahon natin ngayon. Kumbaga yung mga bagay na yan na nangyayari sa kalangitan, palatandaan na yan na tayo ay nasa mga huling araw na. So ibig sabihin, natutupad na yung mga propesiya at mga palatandaan na sinabi ng ating Panginoong Kristo at ng mga propeta noong unang panahon. Hindi lang isa yung nakakita ng ganyang klaseng bituin na nagningning doon sa kalangitan. Nakita rin po ng iba't ibang mga tao sa iba't ibang lugar yung bituin na hugis krus. At sinasabi nila ilang mga minuto lang, ito ay bigla na lang nawala. Kung titingnan natin maigi yung sinasabi nila na bituin na nagniningning na parang krus, hindi po natin masasabi na ito ay edited o kaya man AI. Masasabi natin na ito ay talagang nagniningning na ilaw doon sa kalangitan. At di lang yon, hindi lang isa yung nakakita. Meron ding iba't ibang mga tao na nakakita ng ganong liwanag sa iba't ibang lugar. So masasabi po natin na talagang kakaiba yung ilaw na yon na lumitaw. Ngayon kung sinasabi nila na yun ay Star of Jacob, hindi natin masasabi na yun talaga yung Star of Jacob o yung star na lumabas nung kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. Dahil wala naman pong sinasabi yung Biblia na lalabas yung Star of Jacob sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Hindi po yun yung magiging palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Maaari may iba't ibang mga paraan o palatandaan sa kalangitan na magbibigay sa atin ng palatandaan sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, hindi po sa pamamagitan ng Star of Jacob. Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol dyan. Hindi po natin masasagot kung ano nga ba talaga yung kumikinang na yon na bituin na nasa kalangitan na hugis krus. So pwede po nating masabi na yung ilaw na yon galing lamang yon sa mga sasakyang panghimpapawid. Sabi kasi ng ilang mga nakakita, yung ilaw na yon na nagniningning bigla na lang itong nawala. So maaaring nagmukha lang siyang bituin na hugis krus, pero ito ay ilaw lamang na galing sa mga eroplano at sa iba't ibang mga sasakyang panghimpapawid. So hindi talaga siya bituin o yun nga sinasabi nila, Star of Jacob. Ngayon, ano nga ba sinasabi ng Biblia na mangyayari sa mga bituin sa mga huling araw? Sinasabi po ng Biblia na pagdating ng panahon, pagdating ng tribulation, yung mga bituin sa kalangitan, ito po ay malalaglag. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 29.
Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Basahin din natin yung Revelation chapter 6 verse 13. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot ng bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Bukod sa malalaglag yung mga bituin doon po sa kalangitan, sinasabi rin na hindi na magliliwanag yung mga bituin. Basahin natin yung Joel chapter 2 verse 10. Sa pagdaan nila ay nayayanig ang lupa at umuuga ang langit. Nagdidilim ang araw at ang buwan, at pati ang mga bituin ayaw nang magliwanag. Basahin din natin yung Isaiah chapter 13 verse 10. Hindi na magniningning ang liwanag ng mga bituin sa kalangitan. Magiging madilim ang araw sa pagsikat, pati ang buwan ay hindi na magsasabog ng liwanag. Nakita niyo po, kabaligtaran ng mga nakikita natin ngayon na pagningning ng mga bituin sa kalangitan. Ngayon nga sinasabi nila, palatandaan ito ng katapusan. Yung lumabas ngayon ng bituin na sinasabi nilang Star of Jacob at kung ano-ano pang mga lumalabas sa kalangitan, huwag po natin lalagyan agad yan ng mga meaning. At ikokonekta po natin ito sa mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Hanggang hindi pa po tayo sigurado, huwag po tayo basta-basta maniniwala sa mga nakikita natin sa social media. Dapat, ang tignan natin ngayon sa mga huling araw ay walang iba kundi kung ano nga ba yung sinasabi ng Biblia. Kasi mga kapatid, nasa Biblia yung katotohanan. Kung ano man po mga lumabas ngayon sa kalangitan, maging handa na lamang po tayo. Kasi alam natin, marami mga palatandaan na lalabas talaga sa ating kalangitan, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo. Sa panahon natin ngayon, marami na mga lumalabas na palatandaan na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kaya mga kapatid, dapat mas lalo tayo maging handa at maging excited tayo sa mga nangyayari ngayon. Maganda man po yan o hindi. Kasi mga kapatid, sa pamamagitan ng iba't ibang mga palatandaang pinapakita ng Diyos, yan po ay nagpapaalala sa atin na tayo ililigtas na ng Diyos sa mundo na ito na punong-puno ng kapighatian. At makakasama na natin siya magpakailanman.